Kumuha nga ho kami ng mga Singapore at gulayin din sa bundok. Tas ginawa na nga rin namin aning kinuha naming Singapore na ubi halaya. Kinahaponan nga ho ay nagpunta kami dito ng tatlo ni Nausang sa bundok at kami nga ho ay mangunguha ng mga Singapore. Sobrang lakas nga ho ng ulan din sa amin kanina kaya hindi nga ho kami agad makaalis ng bahay. Sakto nga ni at tumila na nga ho yung ulan kaya kami nagyagyaga na papunta dito sa bundok. Pagkarating nga ho namin din ay nakita nga ho namin aring puno nga ho ng rambutanan at ang dami nga ho mga bulaklak na. Nakakatuwa nga ni at malapit-lapit na nga ho ulit kami din makapamitas at makapangain ng rambutan din. Hindi nga lamang nga ho pala mga rambutanan lamang diyan ay nagabulaklakan, pati na nga rin nga po pala yung ibang mga puno diyan ay nagabulaklakan na din. Ay diyan nga ho at nakakita na nga ho kami dito ng Singapore ay binunot na nga ho namin agad ari para makuha na namin yung laman. May isang taon na nga rin nga ho pala yung huli namin kuha dito ng Singapore ay kaya madami-dami nga rin nga ho yata ang makukuha namin din. Sa isang puno pa nga lamang nga ho ng Singapore ay talaga naman nga ho marami na nga ho makukuha din. Medyo natagalan nga rin nga ho kami din sa pagbubungkal nga ho na rin Singapore at marami nga hong laman. Hindi ko nga ho alam kung ilang mga puno pa nga ho ng Singapore ang meron din at parang nga ho mga ubos na. Ay kakoy parang nakuha na namin lahat nung ginawa namin na suma nung nakaraan. May natitira pa naman nga ho din ay kaso ay maliliit pa at wala pa nga ho aring mga laman. At habang nagahukay nga ho kami dito ng Singapore ay bumuhos naman nga ho din ang malakas na ulan. Wala nga ho kami kadala-dala nga ho dito ng payong kaya rin na lamang nga ho palang dahon ng saging ang pinayong namin dini. Dini na nga lamang nga ho pala kami nagapatila sa mailalim nga ho ng sagingan at wala nga ho kami dining apagkanlungan. At habang nakatigil nga ho kami dini ay naisip nga ho namin kung paano nga ho kami mauwi at talaga naman nga ho pagkakalakas ng ulan. Ay sabi ko nga ho dini sa kanila ay kapag hindi pa rin tumila ay magaligo na lamang kami sa ulan ay total ay basa na rin naman kami. At nung tumila-tila na nga ho pala diyan ang ulan at bago nga ho pala kami umuwi ay sabi ko nga ho dini sa kasamahan ko ay kumuha muna kami dito ng gabi. At dahil nandito na nga rin naman nga ho kami ay sabi ko nga ho sa kanila ay manguha na kami dito ng mga gulayin. Ay mabukod naman nga ho pala muna tayo din ng pulong ay marami nga ho ako nababasa doon sa comment section doon sa huli natin video doon sa Singapore. Marami nga ho nagatanong sa akin kung ano nga ho yung inatawag na Singapore din sa amin. Yung Singapore nga ho din sa amin ay parang gayon din nga ho pala sa gabi. Maganda nga lamang nga ho yung pagkakatawag namin kaya mukhang kakaiba. Gabi nga lamang nga ho yun pero yung tawag ay pang ibang bansa na ano na yun. Sa ibang probinsya nga ho yung inatawag nga ho nila din sa Garne ay San Fernando. Awan nga lamang nga ho sa ibang lugar kung ano nga yung inatawag nila din. Kaya kung ano nga ho yung tawag din sa inyong probinsya ay comment down below. Pagkatapos nga ho namin di makapanguha, inayos nga ho pala namin ari mga gabi din nga ho sa may taas ng bundok para madali-dali nga ho dalhin. Kumuha na nga rin nga po pala kami dito ng mga kalamansi para nga ho kami ay may pang-asim. Hindi nga ho kami makakuha ng ayos nga ho din ng kalamansi at napakarami nga hong langgam. Ay sabi ko nga ho din sa dalawa ay tama na ang pangunguha natin ng kalamansi at tayo lumakad na pauwi. At fast forward, kinabukasan at ayan na nga ho at alutuin na namin aring kinuha naming Singapore. Hindi na nga rin nga po pala namin naluto kahapon at hapon na nga rin nga ho pala kami nakauwi. Sa sobrang lakas pa nga ho ng ulan kaya hindi na nga ho namin ari naintindi. Ay kaya naman nga ho pala sobrang lakas nga ho ng ulan kahapon ay may bagyo pala, hindi nga ho namin alam ano na yun. Abay signal number one na nga ho pala din sa amin kahapon, abay nakapunta pa nga ho kami ng bundok. Ay buti naman nga ho at wala na nga hong ulan din sa amin at mainit na nga ho yung panahon. Dini na nga lamang nga ho pala namin dinayo aring paghuhugas nga ho ng Singapore dini sa may bumba. Mahina nga ho yung tulong nga ho ng gripo dun sa may bahay kaya dini nga ho namin ari dinayo ng paghuhugas. Binalatan na nga rin nga ho pala namin dini para mamaya dun sa bahay ay asig ang nalamang. Pagkatapos nga ho pala namin di mahugasan ng mga Singapore ay lumakad na rin nga ho pala kami pa uwi. Pagkarating ko nga ho din sa bahay ay nagdupong na nga rin nga ho pala ako dito ng apoy para makapagpainit na nga po pala dito ng tubig. Ang una nga po palang agawin namin din ay alagain nga ho pala muna namin aring mga Singapore. First time ko nga lamang din nga ho pala makapagluto ng ube halaya gamit ang Singapore. Medyo matagal-tagal nga rin nga po pala natin na rin aintayin at medyo matagal nga ho aring maluto. Papalambutin nga ho pati natin ito ng husto para madali-dali nga ho itong durugin. Abay medyo matagal-tagal pa nga ni aring maluluto ay ubos na naman din ang aming panggatong. Ay puro mga kawayan nga ho ang panggatong namin din at ubos na nga ho nung nakaraang luto namin dun sa kao. Ay alaga nga ho namin sa pagpapalingas nga ho aring apoy din para mabilis nga ho kami makaluto. Ay hagyan naman din nga ho din makapagpadalit at medyo basa-basa man din nga ho aring mga kawayan. At fast forward at pinatingnan ko nga ho pala muna din kay Usang ari nga ho palang inaluto namin kung pwede na nga ho aring hanguin. Matingin nga lamang nga ho pala kami dito ng isang buo kung medyo malambot na nga ni aring Singapore. Dahil malambot na nga daw nga ho aring inaluto namin at ayan nga ho at hinango na rin namin. Mga thirty minutes nga din nga ho pala namin ito nilaga. Kaya kung gusto nyo nga po palang itry itong agawin namin, mga thirty to forty minutes nyo nga po pala ito lagain. Para ho sa gayon na hindi man nga ho masyadong lamutak itong mga Singapore. Ang sunod naman nga po pala naming agawin ay adurugin na nga po pala rin mga Singapore. Medyo madali-dali na nga rin nga ho pala rin agawin namin ngayon dahil medyo malambot naman na nga ho aring Singapore. Basta gayan nga lamang nga ho pala yung agawin ninyo at adurog-durugin nga lamang nga ho pala yaan. Pwede naman nga ho sa lusong nyo nga ho yung durugin para maganda nga ho yung pagkakadurog. Ay kung wala naman nga ho kayong lusong ay pwede naman nga ho din sa stainless. At para mas maganda nga ho yung pagkakadurog nga ho na rin Singapore, inapirat pa nga ho namin na rin ng todo para talagang pinis na pinis nga ho talaga at walang mga buo-buo. At fast forward at ayan na nga ho at tatapos na nga rin nga ho pala kami din sa pagdudurog nga ho na rin Singapore. At ang sunod naman nga ho pala nating agawin ay alutuin na nga po pala ari. At kung may lagay na nga ho pala diyan ang tulyase ay alagay naman nga ho pala natin din aring kakanggata. Sa sunod naman nga po pala nating ilagay aring asukal. Bali three fourth nga rin nga ho palang asukal yung nagamit namin dini. Apatunaw-tunawin nga lamang nga ho pala ring asukal na parang garni. Gaya nga ho nasabi ko kanina ay first time nga lamang nga ho namin magluto ng ube halaya gamit yung Singapore. Kadalasan nga ho kapag nagagawa nga ho kami ng ube halaya ay yung inagamit nga ho talaga namin ay ube talaga. Ngayon nga lamang nga ho pala kami makakatesting nga ho ng pagluluto nga ho ng ube na gamit nga ho in Singapore at atingnan nga ho natin kung masarap nga ni Ari. Kaya subukan nga ho natin kung pwede baga nga hong ipalit ang tunay na ube sa paggawa nga ho ng garni. Ay din nga ho at ilagay na nga rin nga ho pala dito ni Angela ari mga Singapore din sa Tulyasi. Para mas maganda nga ho yung kulay at magmukha naman nga ho aring ube halaya talaga ay naglagay nga ho kami dito ng food color. Ari nga ho yung isa sa mahirap nga ho sa paggawa nga ho ng garne yung paghahalo. Parang gayon nga ni ari sa paggawa nga ho ng kalamay ay dapat nga ho panay halo. Para sa gayon nga ni ho hindi man magtutong aring inagawa natin. At para mas masarap lalo nga ho aring inagawa natin ay naglagay nga ho pala kami dito ng condensed milk. Ari saglit na nga lamang nga ho palang lutuin dahil luto naman na nga ho pala dito aring Singapore. Konting pagpapainit Ina nga lamang nga ho pala yung agawin natin din. Abay nakakatakam na nga ho rin inagawa namin at anong sarap man din na nga hong kumuha din eh.
Ni.
Kaso nga ni ay mainit pa. Naglagay nga rin nga ho pala din si mama ng margarine para hindi nga daw nga ho magkapit din sa tulyasi. Dagdag pasarap nga din daw nga ho ari din sa inagawa namin.
Min.
Medyo malapit na nga rin nga ho palang maluto ari at tamang-tama nga ni nga ho sa mga oras na ari at meriendahin na. Abay inatingnan ko pa nga lamang nga ho ari inaluto namin ay talaga naman nga ho nakakatakam na.
Na.
Sobrang dala nga lamang nga ho kami makatikim nga ho ng garne kapag nga ho may mga punsyonan nga lamang nga ho tas may handa ng garne ay doon lamang man din nga ho kami nakakatikim.
Kim.
Dahil may natira nga hong wrapper din sa bahay at ayan nga ni ho at nagbalot muna sila din ng ubi. Hindi ko nga ho alam kung ano nga hong tawag dito sa inagawa nila at apirituhin nga daw nga ho nila ari. Hindi ko pa nga ho natitikman na rin inaluto nila ay mukhang masarap nga ni. Sobrang dali lamang nga ho pala rin pirituhin at ayan na nga ni ho at luto na. Sa sobrang dali lamang nga ho na rin gawin ay pwede naman din nga ho aning ibinta. At ayan nga ho at kakahango pa lamang ay tinikman na nga ho agad namin. Abay totoo nga ni ang sabi at napakasarap nga ho na rin ginawa nila.
Min.
At rin na nga ho yung inaluto naming ube halaya na Singapore. Pinaglalagay na nga rin nga ho pala namin ari mga niluto naming ube halaya din nga ho sa mga lianera. Ay siya kung napapaibig nga ho kayo ng garne ay parinig nga ho kayo din sa amin na maabutan ko malaang ng garne.
Ay.
Ay siya'y papaano ho, at hanggang din na lamang muna ang ating mga fast forward ngayon na sa isang araw naman nga po pala ulit.